So ayan, may nakuha tayong e-bike mga kadabs. Kisu e-bike. Ayan. Kisu. Ayan. K X K three fifty X. Yan. So ito, shout out kay Sir Alfred. Yan. Pag nakita mo tong ating video, sir, uh, ako nang bahala sa e-bike mo. So yan. Bale, nakuha natin to ng sikanan, pero may issue siya. Tapos yung kanyang switch dito sa push button o busina, yan, tanggal na. Tapos yan, lubat. Yan, lubat siya. Pero working yan. Umaandar yung kanyang motor hub. Lubat lang talaga siya. So sa price, hindi ko na i-reveal yung price niya. Basta nakuha natin siya ng second hand price. And with issue, yung battery nga. So sa fairing naman, mga fairing niya ito, may basag dito. Tapos gas-gas, normal sa second hand. Yan yung itsura niya. So chine-check natin ngayon mga kadabs. Ang nagustuhan ko dito is yung kanyang uh, braking system yan. So, yung kanyang pinaka swing arm is alloy. And tsaka yung kanyang uh, shock dito sa likod yan. So itong motor niya is Hama. Hama brand. So walang naka-indicates kung ilang watts and ilang volts. Yan. At saka one year na daw to sa kanya. Size ng gulong nito is twenty by seventy by ten. Yan. So ang brand ng ano niya is Vailong Tire. So made in China. Ito naman is Q, Q S Motor. Yan. Bali naglifter na dito si sir. Dinugtungan niya to. Kasi masyado mababa daw, nasayad sa hams yung kanyang pinakailalim. So ito yung swing arm niya. Hama brand.
Yan. Tapos yung handle naman niya, yung braking system niya dito is Hama din yan ah. Sa pinaka brake fluid. Isa pang nagustuhan ko dito yung kanyang front suspension. Yan, Hama din yan. So pati yung kanyang braking system dito is malaki. Yung kanyang pinaka disc plate. Tapos sa loob yung kanyang brake pad or pinaka caliper dito. So yan. Normal yan na medyo magasgas yan. Sikanan kasi. Yan. So sir, shout out sa iyo pag nakita mo tong video na to. So alagaan natin to sir and upgrade natin kung may ma-upgrade tayo. So yun. Ang pinaka-issue niya is battery. So alam niyo naman mga kadabs, nagdi-D I Y tayo ng battery. So binuksan ko yung kanyang pinaka-battery box dito. Ito. Yan, very secure naman yung battery box niya kasi itong lock na to is one, two, three, four. May apat siya na tornilyo. Tapos malapad. Uh, I think yung kanyang battery is twenty volt, uh, twelve volts, twenty amp or twenty-five amp. Kasi ganito lang kalaki. Pwede ito i-upgrade sa thirty amp or, or, or yung twenty-eight, thirty-two amp. Basta yung higher ampere na mahaba. So ayan o, maluwag pa dito. Maluwag pa yung pagitan niya. Yan, may space pa. Tatanggalin lang yung rubber na yun. Tapos ganun din sa kabila. Yan, tapos mahaba siya. Tapos lima yung kanyang laman, or anim pala. Kasi seventy volts siya. Pag lima is sixty volts lang yan. So anim. one, two, three, four. Tapos may dalawa pa dun sa loob. Ah, bali nakasuksok siya. Dito hanggang dito yung kanyang lagayan. So shout out sa may mga Keso owner dyan. Ah, ito. Yan yung pinaka-issue niya. Siguro ay hindi na niya napagana to. Na lumubog yung button dito. So tingnan natin o hanapan natin ang ganitong button. Kasi kakaiba din tong kanyang switches dito sa mga ano to eh, sa signal light, sa passing light at saka sa low light, tsaka sa busina. Kakaiba kasi may kabitan nitong side mirror. Yan.
Tapos ito yun, nagustuhan ko din. Yan na din mismo yan pag binili. So wala na masyadong ang i-upgrade dito. Bali ang ano natin dito upuan kasi may punit. Yan. May punit at may butas. Tapos ito, linis. Kasi ang ginawa ni sir, inilusob niya to sa baha hanggang dito daw. Yung tubig baha. So, pero goods pa naman. Almost one year na to sa kanya. Nung January. So, one and a half year na. Magto two years sa January twenty twenty-six. So, yung yan, ito pa. Nagustuhan ko mags niya sa harap. Kulay gold na din. So, ito, Hama. And K three fifty X. So, yan.
Asawa, asawa ko, ano? Palitan pa ako. Ganda yung bag na ano.
So, pinalitan na din niya ng uh, side mirror, Street King na. So, hindi nito yung stock. Pero binigay. Sobrang bait na sir kasi binigay niya yung stock. Tapos, pinasam, binigay niya pa yung cover nito at saka yung helmet. So, yun. Um, parang ang ano ni sir, magbibili ata ng motor yan. Mag-upgrade na sa motor. Sa mga ilaw naman, signal light, goods siya. Goods pa siya. Ayan, signal light and brake light. So, yun pinaka-issue niya talaga, main issue niya is yung kanyang battery. Kasi ayan, trinay din natin i-charge. Yun, isa pa yun. Thank, big thank you kay sir. Binigay niya yung dalawang charger niya, yung fifty amp and twenty amp. So, yung stock siguro yung twenty amp, tapos yung upgrade yung fifty amp. So yun, thank you Sir Alfredo or Alfred pala. So yan. So sana makita mo tong ating video sa ating YouTube channel. So yan. Ang tatanggalin ko din dito ito sa mga sticker niya kasi mahilig daw siya dito sa ano na to, Stone Gold, Stone Colds. Yan. Mahilig daw siya dyan. So ako, uh, ipi-plain ko lang muna yan. Tapos try ko yung i-repaint siguro sa mga darating na ano, araw. Ito try ko i-repaint yan. So yun lang. Uh, update update na lang ako nito mga kalab sa inyo.